Hello ka-person! Welcome to my vlog! So for today's video guys ay uh, magluluto ako o ipapakita ko sa inyo kung paano ako uh, maghanda ng mga putahe na pagkain ng mga uh, taga China. Sa, so samahan niyo ko guys, ipapakita ko sa inyo kung anong mga uh, procedure at mga kadalasang kinakain ng mga Chinese na mga tao dito sa bansang China. So ano pa hinihintay nyo guys? Samahan nyo ako! Let's go! So, ang gagawin ko ngayon guys is uh, gumawa ako ng uh, sa Pilipinas tawag nito is <clears throat> bula-bula. Pero yung bula-bula nila kasi dito guys, di kagaya sa atin na ano, ah, uh, purong karning baboy lang lahat. So, dito sa kanila guys, iba yung bula-bula nila dito guys kasi ah, uh, gawa sa gulay. Yung bula-bula dito guys is ito, uh, may ube. Ube at saka inahalo sa karning, karning baboy. So, ito yung bula-bula na ano, ube. Ube at saka, of course, bula-bula, may, may karne dapat yan, di ba? So, ayan. Lagay natin dyan. So, ito na yung, ito na yung resulta ng ginawa kong bula-bula, guys. Ayan. So, ang sarap niya, guys. Ang sarap niya, mga kaperson. Ayan. Ayan, yun yung laman. Diba? Kainin natin. Mmm. Napakasarap. At masustansya. Paborito kasi ito ng mga kids ko, guys. Kaya, ginawan ko sila nito. Unang uh, pagkain pa ito na niluto ko, guys, kasi gagawa ako ng eight, eight delicacies. Iba't ibang klaseng ano, putahe.
Unang putahe pa itong niluto ko guys. Yan. Simple lang yung paggawa nito guys. Hindi gaano mahirap. Ayan. Dapat, pag pupunta ka dito sa bansa nila, dapat marunong kang magluto. Dahil hindi lang pagandahan ang labanan dito guys. Dapat marunong ka rin magluto para mas lalong mahalin ka ng iyong kabiyak. O, diba? So, hi guys! Nagbabalik. So, tapos na yung ginawa kong ano guys, yung bula-bula na uh, gawa sa ube. Ito na siya guys. Ito na yung resulta niya guys. Ayan. So, first recipe pa to guys. May pito pa tayong gagawin. So, first pa lang yan. At pangalawa is yung tinatawag nila Shanghai Lumpia. Ayan. So, ito guys, Shanghai Lumpia. Ito yung pangalawa nating gagawin. So, una nating gagawin guys is ihiwa, ipaghihiwalayan natin yung wrapper isa ng isa, uh, iisa. Ayan. So, ayan. Mag-start na tayo guys para hindi na tayo maabutan dito ng ano, one hundred years. Ah, di ba? <laughs> Hindi pwedeng maano siya, mapunit. Ayan, napunit na. Hindi pwedeng mapunit kasi ang hirap niyang ano, gawin na pag, pag napunit siya. So, ayan. Dali lang to.
Two thousand years later.
So, ayan guys. Uh, tapos ko nang ihiwalay yung wrapper. So, kailangan natin siyang ibalik sa ano, plastic cellophane kasi pag mahanginan siya guys, titigas siya. Maninigas siya. So, ayan. Tapos na siya guys. Ayan, di ba? Chi, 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 chi. Oh. So, ibabalik na natin siya sa plastic. Ayan. Babalik natin siya sa plastic. At, uh, ilalabas na natin siya mamaya kasi uh, gagawa muna ako ng ano, yung, yung karne at yung ibang ingredients. Gagawin ko muna pagkatapos lutuin na lahat. Uh, yun. Irarap na natin siya dito guys. So, ayan. Stay put lang kayo guys. Huwag kayong aalis. Babalik ako. Choo!
So, ito na guys. Ito na yung uh, uh, karne na uh, gagawin natin or ihalo natin sa lumpiang Shanghai. Ayan na siya guys. So, lalagyan lang muna natin siya ng pampalasa. Ayan. So, first nating uh, gagawin is lalagyan muna natin siya ng asin. Ayan. And then, the M S G granules. Or sa atin sa Philippines is Magic Sarap. Magic na sarap pa. At saka, itong light soy sauce ito guys. Light lang siya. Light soy sauce. Ayan. And then, next is yung, ayun na, dark soy sauce. Ito yung dark na siya. Dark para, ayan, ma kaunti lang kasi naglagay na tayo ng asin at M S G na granules. At ito guys, ito yung uh, uh, tinatawag na um, aroma oil. Yan. Para mas, uh, tapos haluin. Para mas, uh, mas, ano, mas katakam-takam siya guys. Yan, haluin lang natin mabuti. At pagkatapos natin siyang i-marinate, ay ipiprito na siya together with the vegetable. Hindi na siya, pag ay isasalang na ito sa kalan, hindi na siya kailangan lagyan pa ng ano, ng mga seasoning kasi nilagyan ko na siya dito. Ayan, mamarinate lang muna natin siya guys. Ayan. Tapos, pag marinate niya in one minute, piprito na natin siya sa kalan. So, ayan. So, tapos na yung pag-marinate natin sa karne guys. So, ito naman yung uh, cabbage. Ayan, Chinese cabbage. So, ang gagawin natin dito guys, ikakat natin siya ng half. Ayan. So, nasa sa inyo yan kung, uh, kung gaano karami yung uh, gagawin nyo or ikakat nyo ganito. So, sa akin, uh, ma gag maliit yung gagawin, uh, ikakat ko kasi mali, uh, hindi, hindi gaano karami yung karne na nabili ko. So, ayan, cut natin siya ng napakaliit.
Ayan guys, tapos ko nang i-cut siya guys. So, hugasan na natin siya at pagkatapos ay i-drain na natin pagkatapos hugasan. So, ayan. Ilagay ko na yung sibuyas. Next is yung karne na. Ayan. Lagay natin yung karne dyan. Papansin nyo guys, yung karne is mahaba. Kasi, iba kasi yung karne na gawing panlumpia at yung bula-bula. Pag bula-bula kasi, yung karne dapat is uh, kailangan siyang uh, mapino. Mapino yung karne. Pero ito, kasi lumpia yung gagawin natin. So, dapat di gaano mapino yung karne at uh, mahaba. Ayan. Ayan. So, next is, ilagay na natin yung cabbage. So, ayan na guys. Hindi pwede ma-overcook yung cabbage guys kasi hindi na ma ma masyadong ano, crispy pag kinain mo. So, ayan. Ayan. Sakto lang. Ayan guys. So, ready na siya for lumpia. So, hi guys! Nagbabalik muli. So, tapos na yung ano, uh, gagawin natin uh, para lumpia. So, uh, next procedure is ibabalot na lang natin siya dito sa wrapper. Ayan. So, ayun guys. So, ready na po yung ating ingredients. Um, sahog. Ayan. So, let's go. Simulan na natin.
So, ayan guys. Mabilisan lang to. Favorite to ng mga anak ko. At pinatry ko rin na uh, pinakain asawa ko nito guys. Eh, nasarapan. Eh di, gawa tayo ulit. Ayan. Di ba? Ayan na siya guys. Finished product. So, hi guys! So, tapos na pala yung ginawa kong ano, lumpiang Shanghai. So, ito na yung finished product guys. Ayan. Ayan. So, pangalawang recipe pa lang to guys. May anim pa tayong, anim pa tayong lulutuin. So, ayan. Stay put lang kayo guys. Huwag kayong aalis. Babalik ako. Choo!